Isang napakagandang araw na naman po mga kazudoy! Tara, samahan niyo akong pumunta sa Tacloban City para bumili ng mga trophies na gagamitin para sa aming festival dance competition sa aming paaralan. Since maulan ngayong umaga, bali nagdalawang isip akong pumunta ng Tacloban City. Kaso nga lang guys, wala na akong choice kasi wala na akong time para bumili ng trophies. Kaya naman napilitan na pumunta sa Tacloban City. Buti na lang tumila na ang ulan ng mga alas otso trenta ng umaga. Kaya naman dali-dali na ako naligo at nagbihis at naglagay ng kung ano-ano sa aking mukha para maiwasan ang pagrami ng aking mga pimples. At dito kiniwanan ng aking motorsiklo sa L G U compound kasi mas safe dito, mas safe pa sa relasyon nyo, baka maagaw pa ng iba. At ayan, pinunasan ko muna yung aking sapatos kasi alam mo na, taga-uma, maputik. Maputik! Buti na lang tapos na ako magpunas ng aking sapatos nang may dumating na van, kaya naman agad-agad na akong sumakay. Buti na lang nagpaawat na ang ulan, kaso ang problema nga lang, di ko alam kung may bukas na tindahan ng mga trophies ngayon. Sunday kasi ngayon eh. Pero okay lang yon, ang importante mag-enjoy tayo at makita natin ang napakagandang view na dinadaanan papunta sa Tacloban. Kaya naman tara, sudoy kita!
Pamasyada kita, kalimtan tan problema. Dinhi ka la, pagkinit-on tan bituon. Ayaw kabaraka.
At nandito na nga kami sa Palo, Leyte. Ito nga pala yung isa sa mga pinakatanyag na simbahan dito sa Leyte, ang Palo Cathedral. At alam nyo ba guys, dito ako bininyagan ng baby pa ako. Kaso nga lang ngayon, hindi na ako baby, pero nang baby na ako. Charot! Pa-baby ka, call? At dinaanan din namin ang isa sa pinakatanyag na simbahan ng Tacloban City, ang Santo Niño Church. Alam nyo ba guys, nagsimba ako dito at nagdasal noong magte-take ako ng board exam na sana pumasa ako. At pumasa naman ako ng isang take lang. Buti na lang. Salamat sa Diyos. Pero kung magte-take kayo ng board exam, hindi lang puro dasal ha. Siyempre, samahan nyo rin ang pagre-review. Kasi kung hindi kayo magre-review, wala kayong maisasagot. Siguro may maisasagot kayo sa pamamagitan ng mini, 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 mo. Charot! At sa wakas ay nandito na kami sa downtown area ng Tacloban City at dumiretso na agad kami sa bilihan ng trophies. Kaso nga lang guys, bawal daw mag-video sa kanilang establishment. Kaya naman hindi ko na rin i-mention kung anong tindahan yun. Basta yun na yun. At pagkatapos noon ay pumunta na kami ng Save More at sumakay kami sa kanilang airplane papunta sa itaas. At dahil sa maaga pa naman at nakita namin ang mga massage chair na ito, kaya naman sinubukan namin. At ito nga pala yung kanilang rate, twenty pesos para sa six minutes, forty pesos para sa twelve minutes, at fifty pesos para sa fifteen minutes. twelve minutes nga pala yung pinili namin, bali nagkakahalaga ng forty pesos. At ayan na nga, sinimulan na akong kilitin ng upuan na ito. Buti pa to, marunong mangiliti sa akin. Ikaw hindi na. Charot! Pagkatapos mangiliti ng upuan, ayan na nga, binubugbog na yung aking likuran. Ang sarap palang mabugbog. Bugbugin mo nga ako, Kol. Wag po! At shoutout nga pala kay ate na nagbabantay ng mga massage chair na ito.
Kilala nyo ba siya? Paki-mention naman. Pagkatapos ay lumabas na nga kami. Dito lang pala yan sa harap ng S M Appliance Center. Kaya naman punta na kayo dito at di kayo magsisisi. Dumiretso nga pala kami guys sa Miniso para bumili ng keyboard para sa naghihingalo kong laptop. At pagkatapos namin bumili, dumiretso na kami sa Greenwich kasi nga nagugutom yung aking kasama. Kaso nga lang guys, namimili ng pagkain. Pa-juicy pa. Hindi kumakain ng spaghetti. Ano ba to, Ma'am Ana?
Kuha na, G. Oh. Pupugi nga nakuha. Oo.
At ayan, nakasmile na. Nandito na kasi yung pagkain. Gutom na gutom na siguro to. Kaya naman tara, kain na tayo. Unang subo para kay Tubak. Wala kasi makaupod, biyahilo kasi. Kawawa naman. At pagkatapos namin kumain, ay pumunta na kami sa sakayan papunta sa Robinsons Baras-Baras. Sumakay na nga kami ng multicab. Kaso nga lang guys, nakalimutan ko magtanong kung magkano yung pamasahe. Magkano nga ba? Paki-comment naman oh. Pagkatapos ng ilang minutong biyahe, ay narating na rin namin ang Robinsons Baras-Baras. Ang problema nga lang, hindi namin alam kung anong gagawin namin dito. Sasakay sana kami sa munting train na ito, kaso nga lang parang hindi na bagay sa edad namin. Kaya ang ending ay umakyat na lang kami kasi naisip ko meron palang Tom's World dito sa taas na pupwede naming tambayan.
Ano?
Nagpapalit na nga ako ng token worth one hundred pesos para gamitin namin sa aming paglalaro dito sa loob ng Tom's World. Sa basketball sana kami maglalaro, kaso nga lang guys, box office. Ang haba-haba ng pila. Ang hirap kaya magantay. Buti sana kung yung mga antayin. Charot! Kaya dito na lang kami nag-try sa mga stuffed toys na pupwedeng pangregalo sa darating na Valentine's Day. Ang problema nga lang, wala pang mapagbibigyan. Kawawa naman!
Amo na.
Amo na.
Touch.
Oh no!
Okay, ito masusunod yan ito. <laughs> Palpak. Palpak, guys.
Pinduta, sir, pinduta.
Palpak, guys.
Palpak.
O siya, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na pagsudoy!